Ayun, magandang hapon po mga kaharabas. Ay muling bumabalik po kami sa aming paglalaot. Eh, mamumusit po ulit muna kami. Uh, medyo kagagaling ng trangkaso nung paglaot namin nung nakaraang araw ay inabutan ako sa laot ng trangkaso. Medyo <laughs> hindi kinaya kaya umuwi kaagad kami. Yung sawa ng Panginoon po eh gumaling na rin at medyo binigyan din kami ng kahit paano kahit kaunti na isda. At ngayon susubukan naman po namin mag ano, mamusit. At medyo madilim na po eh. Pang pang-apat na kap na ano na no. Pang-apat, pang-lima, pang-limang gabi na mga kaharap. Kaya susubukan ulit namin. At ang aming kasama, si Kapitan po, ang ating Kapitan, Kapitan Tonyo. Ayun, ginagawa niya na ang kanyang ano mga karabas, pang panigi. Baka raw makadali ulit.
Uy,
Marami ulit ang higi,
Yun.
ikaw na kuha ng ilo ha.
harabas.
Yan po kasi mga karabas ang nakadali ng tanigi nung naglaot kami.
Kanan?
Bullshit na to.
At yun si kasamang coach, siya ang ating makinista. At yung dalaga namin wala pa, si Pings G.
Bising-busy pa.
Nagpaalam pa kayo misis niya.
Nakakalimutan na.
Sunod na lang kaya, mauna kami ni Kap.
Ha?
Sunod na lang kaya, mauna kami ni Kap.
Hindi, sunod lang kami. Dali namin Raptor.
<laughs> Yung mga karabas nag-ano kasi ng yelo. Nagkakarga sila ay <laughs> wala kaming yelo kaya nang hingi si Pings G doon. Kunti lang naman.
Naghihingi muna.
Nakikihingi lang muna. Kunti lang rin naman kasi.
Ano pa nga ito?
Tsaka maraming sobra din yun, Brad.
Ha?
Marami rin sobrang yelo yon, sayang din.
Oh.
Uh, tinatanggal lang ni Kapitan ng ano.
Ay, dapat pala tayo pala pala, sigpa pala.
Yun, sigpaw. Ganso.
Ganso, nandiyan na?
Wala pa yata.
Hindi, may ganso yata dito.
Sabit nga, kaya nakabalik. Sabit pa. Ganso daw, ganso.
Meron doon, yung kanila.
Meron na?
Mga karabas, kay i...
Tulak mo na daw.
Angat muna namin itong bangka ko kay matulo man.
Tsa, tsa.
Ay, mamaya baka pagising ko, wala na yan dyan. <laughs>
Bukod sa wala, lubog kami yung ano, makina.
Inaakit mo nila mga karabas. Kasi tumutulo, baka malubog. Bukas pa kami ng madaling araw mauwi. Malakas daw ang tulo sabi ni Coach.
Mabuhay naman. Dating ano,
Yung pamumusik kasi mga karabas, dating hanap buhay ni kasamang Pings G. Siya ang aming ano eh, gabay. Kanyang hanap buhay kasi dati yan eh.
dating hanap buhay.
Ang kurang ba, wag na.
Wag na.
Dating hanap buhay ni Peng.
Natin, nabuhay ko rin natin. Kaya lang, sobrang daming alam talaga. Hindi na rin malaman kung anong unahin eh.
Wala kami ng life jacket para sigurado po.
Kapatid. Bantay, Bengs. Bantay kay sira man ang transmission natin.
<laughs>
Joke lang mga karabas, wala talagang transmission to.
Ha?
<laughs> sixteen horsepower na.
Ay, wala nga talaga.
Mga karabas. Yan ang mga karabas. Manghirap naman kami ng Tony Boss. Hiramin namin namin si Blandina.
Hmm, hanap buhay muna.
Laro ko na sa laot.
Laro may kinabang.
Ta, Brad, may lubid ah. Ayun na. Peng, tulak!
Ano na, meron, meron lubid.
Kaya nga. Ano mga kaharabas, karya naman si kasamang Pings ng kanyang pahila-hila. Baka sakali tayo makadali naman.
Nakadali. Pangarap ko pang pamilya to. Tayo.
Inumin natin, Peng.
Ha?
Bakit tayo? Inumin? Tubig?
One, ay, ito, ito yan, sa akin sa kayo yan.
Ay.
Pings pa.
Agad na kayo.
Sigurado yan. Yun mga karabas, sarapan ng ano, kalma.
Kaya lahat yung nakaklaro na yan. Eh,
Maganda po kasi sa gamamusit yung medyo ganyan po ma, ano, malikot. Pangat din po kasi mamusit yung medyo kalmang kalma. Oh, tinali niya na. Doblehin mo, baka mag ano.
kailangan ko yan, yanig yan.
Doblehin mo.
Ha?
Doblehin mo. Unlock.
Kung yung ipin ang taligi dito.
Eh. Ayun, magandang gabi mga karabas. Eh, tamang karating lang po namin sa aming spot kung saan kami mamumusit. Medyo ginabihan po kami mga karabas dahil mabagal ang takbo at gawa ng medyo maalon. Yun. Dito sa aming Pingsi, nagre-ready na. Ito patakbo pa nga oh.
Ah.
Ito ba nakbo? Hello? Testingan muna namin dito mga karabas. Ito yung kanyang pa ano-ano, ilaw-ilaw.
Ako naman ako.
Saan?
Yan ang hanap buhay niya mga karabas nung wala pa siya dito sa Raptor. Yun o. Babagsak niya sa tubig. Yun!
Magandang gabi mga karabas. Dito naman kami sa ano, mumusit.
Masilaw yung ano mo. Yan.
Tingnan naman namin kay ano na eh, pangatlong dilim na ng buwan.
Apat, pang-apat na.
Pangapat ba?
Oo.
Hmm. Malay mo kumain na. Kailawin muna natin mga karabas. Pagpadapo ng pusit.
Ganun pala yan.
Ah. Para makita nila. Okay.
Ay, sana mapuno mga tatlong ganito. Tap.
Wala, hindi pa di pa to mga karabas.
Wala na.
Pangkura to eh, tanda na eh.
Ay, tinanda naman na.
Hmm.
Ayun, galing. Hola.
Malaki na ito, Pings. Kaya kaya natin, Pings.
Hindi, kaya mo na yan. Kaya mo na yan.
Di. Kaya mo na.
Kaya.
Hindi nila.
Okay.
Para sa natin na.
Ganun pala yun? Kina ba to?
Pagpadapo para makita daw. Ang pusit.
Ah.
Daw, sabi nila.
Ah, Pengs. Uy, ganun din pala kay Pengs.
Ah, wala pa.
Ginabato niya rin pala.
Di ba pag nagbabakbakan, makita kita ng mga simpleng move.
Wow, pangit mo man, nakatalikod ka sa akin. Hanggang sana nakaharap ka para kabilaan na lang eh.
Kanan kasi ako, brother. Kanan, kanan.
Ay, kanan. Sige, sige lang. Hindi natin pwede kasi pwede ilawan eh.
Yun.
Ayun.
Yan muna. Pag ano. Tupeng, huwag ka na bang kumain?
Pengs, kumain daw, Pengs.
Yan, yan.
Meron na rin ikaw?
Ating, ating, ating.
Ay, kala ko meron ka na eh. Yung mga karabas, kinagayat na ni Pengs G ang pamain niya.
Ganito lang karabas, oh. Yung pamain namin sa pusit.
Panghuli ng pusit.
Kasi yan mga karabas, pag walang pain, hindi kainin.
Pang kumain niya.
Ah.
Kailangan na karabas, may pain to.
Eh, bakit yung kay Coach kinain, wala pain?
Kasi unang kampa lang yun eh.
Ah.
Hinahintay ko pa yan. Hindi kahit niya.
Ito, eh, dyan ilalagay. Ayun. Yan. Bago mga karabas. Sa may tali.
Itali, para hindi makabitaw.
Talian mo yan ng tandaan. Yan.
Oh.
Yan. Bago karabas, isabit dito yan, oh. Kasi medyo may naman ako eh.
At mga karabas, sabay.
Ayun.
Ilawan yung karabas, ilawan yung ito, yung kanyang pinaka ano niya, boiler niya.
Mm.
Sabay ba to?
Uy.
Sabay pa. So, mabay.
Ito na, karabas oh.
Yun.
Karabas oh, karabas.
Sumabay pa.
Oh.
Yun oh.
Karabas oh. Oh, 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 karabas oh. Oh. Oh, oh, karabas.
Yun.
Kita niya karabas yung huli ni P S B.
Hindi.
Oh, oh.
Bye. Uy. Ayun pala yun. Bye. Ano, coach? Balita dyan, coach.
Ah, thirty kilo yata.
Aroy. Maya, maya.
Ah, thirty kilo.
May mga karabas, si Jimmer ang ang mga tangkab. Parang tuna niya rin to. Oh, ay man, bakit ako?
Yun!
Oh, meron din. Meron din si Pings niya. Sige.
Yun naman, kipings di.
Pings niya. Mahilo talaga ako sa inyo na to.
Mga karabas.
Nahihilo talaga ako.
Mga karabas. Alam karabas.
Oh, wow.
Mga karabas oh.
Yun oh.
Laki. Oh. Up.
Uy. Hindi, hindi. Bye. Yan. Ayun. Ayos kap.
Wah. Grabe, oy. Ay, awas na.
Grabe siya. Uy, awas ron.
Awas ang ata.
Bakit ginalikan mo?
Dito ako magbantay kay Kap. Ay, kadami pala ulit ni Kap. Oh.
Kalaki, kalaki pa rin, laki.
Ayos lang.
Kalagdaga lang kahit magaulan.
Oh, brother.
Uli.
Okay. Oh, laki, uy.
Ang laki.
Buta.
Ah.
But, ay, waterproof to, Mar.
Ano, parang napapasugod ka sa ulan.
Mar, ano ba ito, Mar? Ano to, waterproof?
Oo.
Sige.
Oh. Doon mal.
Ako hindi waterproof. Kaya katago ko dito sa baba ng kamarote.
Ang tao hindi lang waterproof.
Ah! Thanks!
Oh, okay.
Okay.
Karabas.
Mm.
Oy.
Nag-iwas kami dun sa isang ano nung kanina ay dadaan yung barko. Umiwas kami. Dito naman sa pupuntahan namin, <laughs> may ano ng subasko. Sugod namin. Pero okay naman. Ayan ang barko oh. Hmm, isa na yun. Yung isang barko, ano, na yun, oh. Dito kasi kami mga karabas sa ano, daanan ng barko.
Barko na yan, baka malaki.
Wag. Ano, Pengs?
Wala pa.
Yun.
Kahit nagapandura ka.
<laughs> Ano ka pa nang lagay dyan? Kamusta dyan?
Nga.
Ah. Wow! Yun! Uy, puro tinta naman to, Kap. Hmm? Puro tinta naman.
Suka na eh.
Harabas! Uy!
Mukhang kain na.
Oh! Harabas oh!
Yun. Maliliit lang.
Hintay lang pala kumain ako.
Hindi talaga ni Kap. Kapakitang gila si Kap. Yun!
Kaya kailangan mo tiyagaan talaga pag kumain.
Yun! Oh, tibay. Ano tayo siya? Lamang na ang kalaban mo dito.
Oy, Roger, jay!
Ay, lamang na. Kapitan. Wala ka pala sinabi kay Kap eh. Sabi mo, ipakita mo yung ano mo.
Naka...
Wala pa, wala pang kain eh, brother.
Ay. Ah, dito sa taas may kain?
Ay, tapos na kain.
Oh. <laughs>
Roger.
<laughs> Di, tibay ni Kapitan, mga karabas, nakadalawang sub na siya oh.
Oh, yun.
Harabas!
Wah, hindi nagagapa ano?
Sa, nag-sub dito kay Pings G kanina.
Hindi, hindi. Hindi tayo magpahuli?
Harabas oh! Oh!
Yun.
Wow! No lines.
Hindi, hindi. Ano Kap?
Ba?
All na kayo, all.
Wala.
All. Prito. Prito. Ano Kap?
Ate, ate mo ito isang
Prito.
Wala na kay store mo to, Kap.
isang kargada.
Ah.
Isa muna kay itong mo lang daw eh, pag dalawa.
Ay. Sabi Tambak, tambak ka na kay Kapitan eh?
Pagbakbak mamaya, yan, pwede na.
Nakaprito, nakaprito na si Kap?
Hindi, yan mo na. Oy, Roger.
Ayos lang, kumuno yan. <laughs> Hindi, ganun talaga mga karabas eh. Pag nagasabay yung dalawang tanggap, yung pamusit, ano siya, nag mahina.
Hindi na yan, na.
Kailangan talaga sulo lang. Hmm.
Pero kung, pero kung bakbakan daw eh, ay, pwede.
Ayun, pwede.
Ano ba pansin niyo mga karabas, wala kaming ilaw ay talagang hindi pwede ilawan kasi.
Naga, ano, layas mga karabas.
Nagalayas,
<laughs>
Nagaan niya, nagalayo.
nagalayas.
Yun lang ilaw niya, yung isa, yung kulay blue, yung naga, ano siya, galaw-galaw.
Tambak na talaga si Pings J kay Kap. Hindi, makabawi.
Bawa.
Wala.
Relax lang.
Islam mo na.
Yan, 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 yan. Ano ulit siya, di siya mapakali eh.
Uy! Diyan ang may kain.
Wow! Grabe, grabe. Ay, maganda pa. Ang galing mo sa?
Ayun naman mga karabas ang barko.
Oh, sakto yan. Pang ano pa yan?
Sa unahan lang namin.
Pang ribansi pa yan mga... Palikod, si Raptor nakikita. <laughs> Sabay harap pa. Nen, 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 nen.
Karabas!
Oh no. Sabay ganun na. <laughs> Thanks.
Oh!
Uy! Good evening. Squid. <laughs> Ayan, thanks. Dami na naman.
Oh!
Sana all, paulit-ulit. Dami naman si Kap.
Yun!
Lalaki kasi.
Yun! Nadali din siya. Ulit-ulit. <laughs> Yun oh. Huli naman. Sikap. Tsaga-tsaga lang, Kap. May pang bigas-bigas. Panes! Pings G! <laughs> Pang Pings! Huli? Yun oh. Bang tayo-tayo din. May pang bili na rin ng gulay.
Uy, Roger, tay.
<laughs> Pangulam sa Raptor.
Dati ng araw.
So, mga karabas, si Boy Pitik nagpahinga muna. Ako muna daw mag kamera kila ano, Pings G at kay Kap.
Dati ng araw, grabe tayo ito.
Magandang gabi mga karabas sa inyo lahat.
Imbaw tayo, imbaw, imbaw. Medyo mahina ang
Sariwa muna kami mga karabas. Eh, medyo mahina eh. Hanapin natin ko saan yung ano.
Hindi na. Ano, galing din pala mamusit si Kap.
Mga alon.
Ba, galing din pala mamusit. Na.
Madami naman si Kap. Uy! <laughs> Muntik na maglampasan ah.
Sobrang ulit. Muntik na lumampas.
Yun. Dali si Kap. Dito rin, si Pings G. Kaliwa kanan na to mga karabas. Yun oh. Sabay ganun ah. <laughs> Kaya nagpahinga si Kap. Para mag maging solo niya, solo, solo muna.
Ayang pa, yung pakape mo na si Kap.
Ha?
Pakape mo na.
<laughs> Yun.
Baka ayaw ng dulo.
Ayaw talaga ng dalawang ano, naga pumusit. Gusto solo-solo lang. Yun. Maliit lang mga karabas. Pero pwede na yan.
Tamang-tama ito mga karabas, nag-aulan.
Oh.
Ito ang kape.
Painit-init.
Oo.
<laughs> Painit-init tapos pampa gising-gising.
Yun talaga.
Eh gabi na eh.
Eh, karabas, musit kami pero gaulan.
Nakakantok pati pag ano no, pag walang padawi. Naka three zero si Pings G. Kape.
Greatest sweet.
<laughs> Greatest sweet. <laughs>
Wala nang picture kung kuwan. Oh, mga karabas, kape.
Yan na.
Ay, para sa tamang-tama sa malamig na panahon.
Ano yan?
Tinapay. Um,
Ka?
sponsor, sponsor ni Boy Pitik.
<laughs>
Mga karabas, oh.
Tinapay, bigay ni Bipirik.
Wala. Hindi kasi kasama si Unyok eh. Kaya walang kwan.
Hmm.
Walang mikmik. <laughs> Panghuli naman si Kap. Uy! Uy! Roger!
Lagi pang tusok pala yan, oh.
<laughs> Naman sa kata.
Oh, grabe. Oh. Sabog ang tayo niya. Uy, Roger.
Yun! Kahit pino. Pahinga muna si Pingsi. Mga karaban.
Kay naga, ano pa eh.
Pakondisyon. Gaulan eh. Yan makalabas.
Kaya makarami ang harabas, maliliit ang uy.
Sa daming kasama, oh, si Coach. Mga karabas. Oh, dami rin si Coach.
Dawi rin sa wakas. Karabas.
Bo.
Yung pain Pings.
Oh.
Yun, buhay na ano. Pusit, pumain. Tumilagay yung sunan.
Nga, nga.
Eh, mukhang matay.
Kumboy pa.
Doon sunan, ba't na?
Bakit? Dinayo mo ko rin eh. Ganito ko.
Yung pinagsama na two kilos. Gason muna, Pengs. Yun. Para mga boss-bossan yung ano, tinta. <laughs>
Mga karabas oh. Karabas.
Yun. Fresh na fresh na siya. Nilagay na sa yelo eh. Eh, naka-yelo rin ang naglagay eh. Naka-yelo. <laughs> Yun. Padali naman. one zero. Binamano. Nikap. Mukhang binakbakan na ni Kap ah. Yan mo. Gusto pala kunin ang laman ng balde.
Malaki, malaki.
three zero kalaki.
Uy, Roger.
Yun. Naku, binamano. Binamano sa Pings G.
Turuan.
Yun.
Yan na.
Ikap.
Mga karabas.
Na. Uy. <laughs>
Bugal sa mga karabas.
Dali naman, Peng. Yun. Sabay ganun ah. Ikap.
Uy.
Uy.
Roger yan.
Galit. Inutusan lang siguro magbili ng kanyan. Kape, pangumagaan.
Yun. Banatan mo, Pings G.
Yun.
Dahil na naman.
Harabas. Oh. Harabas oh. Ganyan.
Ah. <laughs> Sariwang sariwa. Yun. Huli na naman, Pings G.
Oh. Pero.
Yun. Oh, shot. <laughs> Ina naman, hikap.
Grabe sa kabila ko eh.
<laughs>
Yung bakbakan niya talaga.
Yun.
Maliit naman.
Maliit, maliit lang mga karabas. Gumanti din, Pings G.
Karabas oh. Oh.
Ay, cute. <laughs>
Dali na naman. Uy.
Uy.
Oh.
Uy, malaki-laki.
Medyo maganda-ganda. Oh. Grabe naman karabas. Oh.
Uy.
Oh. Karabas oh.
Utay-utay din. Sabi, gumanti si Pings G ah.
Oh.
Sunod-sunod ah.
Karabas oh. Oh. Kalaki.
Hihi. Buhay na buhay.
Oh, di pa matanggal.
Ayaw nga, kakain pa nga siya. <laughs>
Ay, kain din pala siya.
Yun, gumanti na naman si Kap. Uy, malaki-laki na. Medyo malaki na. Yeah. Ganti-gantian lang. Pusit. <laughs> Kala ni Kap, damo na naman eh.
Parang ginabakbakan ni Kap dyan sa pita.
Simple lang si Kap.
Damo.
<laughs> S G.
Oh.
On.
Halit.
Cute. Yari ka sa platong kanin. <laughs>
Mga karabas.
Uy.
Ano?
Ibay.
Oh.
Mukhang kakain na talaga.
Oh,
Yari ah.
buti man pusit ah.
Ngakap. Uy! <laughs>
Puro basura mo yung dawi ni Kap na. Puro basura mo yung dawi.
Kaliwa kanan lang to mga karabas. <laughs>
Ito na, mga karabas, umpisa ng dawi.
Bakbakan mo, Pings G. Bago naman. Uy, may kasamang ano.
Oh, karabas oh, dawi oh.
Kasamang halaman dagat. Uh, laglag na.
Ayan. Ano yan?
Gulay.
<laughs> Gulay. Gulay ng dagat.
Ito, tapos. Ang kaliliit.
Oh, yun.
Oh.
Ay, kaliliit ng pusit.
Mga karabas, bagong anak lang siguro ito.
<laughs>
Kaliliit. Oh.
Sa'yo ka, nakabitaw na?
Hmm. Maliit din yun, ah. Parang gano'n na.
Oh.
Ah, pare-parehas talaga.
Mga karabas, puro mga bagong ano to, anak. Oh. Ang isang kilo eh, forty piraso.
Pino na, pino pa. Hindi pa, hindi pa nila panahon.
Wala pa, wala pa sa panahon.
Di ba yung unang huli natin kanina malalaki?
Oo, yung kanina no.
Oo.
Baka makakasiguro yun, tatay sa kalula siguro yun.
<laughs>
Tatay, lula, nanay. Ang timba. One, ito gaya ito, maliit ito. Ay, tagal makapuno. Pero pag malalaki, ilang piraso lang puno na.
Yun. Yun. Ay, palaki na ng palaki. Mga kap na, palaki na ng palaki.
Ito yung palaki.
Ay, madumi na. Dagat. So, halaman na. Sa'yo, Pengs. Uy, may daway pala sa'yo. Aba. Halaman dagat.
Ito. Oh.
Wow. Nakarami na sikap. Kahit antok na yan, tiyagaan niya pa talaga yan.
Ito ay, wala na iba.
Sana all.
Ikaw.
Sana all.
Oh. Yun. Wala pa rin. Ilang oras na, Pengs?
Alas dose.
Alas dose? Oh, mga alas tres, bakbakan niyang kainan, alas dos. <laughs> Na.
Oh, may sarap niya sabaw. Oh.
Oo.